Bumili ako ng isda sa Tisoy Fish Farm para ito sa gaganapin nating Hakot Challenge. Syempre, pinalevel up pa. Paano nga ba? Isang araw, nandito nga pala si Boy Machunurin at meron siyang dalang mousetrap. Mas mabisa daw to para makahuli ng mga daga. Nandito nga pala siya upang bumili sa akin. Sumisipat na nga si Boy Machunurin dito sa aking mga reptab. Ipapakita ko nga sa kanya yung aking PKBM. Subalit sayang itong isang PKBM. Lumulutang na, siguro nakalimutan niyang lumangoy. Siya nga pala, malamig ang panahon ngayon kaya yung mga isda ay giniginaw. May napansin nga pala si Boy Machunurin dito. Nakita niya yung aking mousetrap. Grabe, napahanga siya kasi kakaiba talaga makahuli. Yung mousetrap ko kasi parang buhaya. Umuwi na nga si Boy Machunurin dahil may gagawin pa daw siya. Syempre tayo din, hindi rin maubusan ng gagawin. Nagbalot nga ako dito ng YKC kasi mga katampi ay meron tayong swap ngayong araw. Syempre walang iba, si Ready nga pala ang gagamitin natin. Hindi ko na nga nabidyohan yung nakaswap natin. Nakikita nyo ba yung aquarium sa likod ko? Ayan ang swap natin mga katampi. Bumili na din ako ng 1,500 na liha kasi wala sang 1,000 na liha. Lilihain pala natin yung mga white marks. After that all mga katampi, ayan na yung finished product natin. Lalagyan na natin ng tubig. Gusto ko nga pala maglagay dyan dahil pampaswerte. Usapang pampaswerte, meron ako nakita ng apat na kalapate. Eh, tatlo lang yung kalapate ko, ibig sabihin dagit ko yon. Bumaba na nga sila, subalit hindi ko nakita yung dagit ko. Ayan, bumaba na lang sila para tumuka. Huwag nyo nga palang kakalimutan si Pipi, si Pilay at si Bingi. Dahil mababait sila, bibigyan natin sila special na patuka. After that all ay bumiyahe na naman ako papunta kala Tisoy. Napaaga nga ako ng sundo kaya naman dumaan muna ako dito. Bumili nga pala ako ng iba't ibang uri ng isda upang ilagay sa aking bagong aquarium. Dito nga ay pinapili ako ng kanyang sticker, parang nagbubunutan lang ah. Kapag nakabunot ka daw ng zero, house and lot, aba, napakahusay. Joke lang yun, syempre ipapamigay natin to sa mananalo sa ating Hakot Challenge. O tingnan nyo, may parehaba pang sticker. Pinakita nga pala sa akin yung mags niya, yung mags gulo. Tawag dito? Basta kapihan, kala ko nga may laman. Syempre, pumili din ako ng mga isda na parang umiilaw sa gabi. At meron din silang blue, red, and yellow na mga hipon. Kaya naman bumili din ako tig-isa. Swerte ko nga yung yellow na hipon parang manganganak na. Nagpaalam na nga ako kay Kuya Tisoy at aalis na nga ako. Nakaabang na nga si Tampo at nainip na nga sa akin. Dumaan muna ako ng Dole, ay dali pala para may bibilin ako. Sa Dali, pwede mo ireklamo ang katrabaho mo. Syempre, joke lang yun mga katampi. Ito nga pala bibilin natin yung pinakamatibay na tissue para naman lahat kayo ay makakuha. Nandito na nga tayo sa pampaswerte na aquarium. Sa inyong palagay mga katampi, swerte talaga ang aquarium na nasa unahan? Naniniwala ba kayo doon? Kasi ako, oo. Comment down below naman kung naniniwala din kayo. Binabad ko na nga ang aking mga isda and then after 10 minutes ay itong nangyari mga katampi yan. Sinalin ko lang. Ayan mga katampi, ready na ba kayo? Syempre, mag-schedule tayo ng kasi mas maganda pag Sabado or Linggo. Tapos mamimili ako sa mga nagla-like, comment and share mga katampi. Swerte naman na mapipili ko kasi napakadali mga katampi. Tingnan nyo naman oh, walang butas mga katampi at nakakakuha ka talaga ng mga isda oh, di ba? Napakalupit. Kaya naman wag nyo kakalimutan yung sinabi ko. Sinayang ko na naman ang 3 minuto.